Ikaw din, ha? Titira ka doon. Wala na, talo si Papa mo. Ayun, talo. Oh. Sakay, sakay, sakay. Sakay naman, sakay. Ayan, daming kwan dito. Mga laruan, maglalaro ka. Kung marunong ka, pag hindi naman ay wala, hindi ka marunong. Oh. Okay, oh, yan oh. Yo. Oh. <laughs> Yan mga idol. Mga kasama ko yan, mga yan. Ay ipinapasyal lang yung mga bata ba? Yung mga bata. Dito, ayan oh. Oh, gagaling. Gagaling dumali sila oh. Oh. Gayon pala yun. Ganda. Ayan, pauga-uga pa ito. Ganda naman. Pang ano. Hanggang doon sa dulo. Maganda oh. Daming pa naglalaro. Pa. Ganyan. Oh, mga naglalaro sila oh. Oh. Ingay. Oh. Ang mga naglalaro mga bata oh. Sari-sari. Kung ano-ano ang laro nila. Yan oh. Basketball, meron din. Yan. Ganda naman dito. Pera lang kailangan dito. Maubusan ka rito pag hindi ka marunong. <laughs> Laro na! Mababasketball ako. <laughs> Yan mga idol, oh, naikot. Oh. Galing naman, oh. Lagi ni Sir, oh. Ah, galing. <laughs> Ingay naman. Ah, hindi magkamayaw ang mga naglalaro dito eh.
Ito yung nilalaro namin ni Bea.
Yeah. Tira, yeah, basket. Yan, ganda oh. Mga idol oh. Yan oh, ganda. Ganda naman. Bilis. Oh. Bilis ay. <laughs> Ano, hindi ako marunong maglaro dyan ah. Paano kaya paglalaro dyan? Hindi ako marunong yan. Hindi ako marunong. Ayun oh. Hindi rin ako marunong kung paano yun. Ano yun oh? Oh, paano yun? Hindi ko alam yun ah. Oh. Hindi ko alam yan.
Nilalaro ni Nanay Ilaw.
Hindi nga ako marunong yan. <clears throat> Hindi ako marunong.
Ah, ako rin laro.
Paano paglalaro niyan? Oh, ah, dami.
Ay, mamay sir.
Ha? Ano, ano, ama? Gusto maglaro ni Totoy, oh. Lalaro. Inuhulugan. Naghuhulog sila dyan. Oh. Hindi lang ako marunong maglaro niyan. Kung paano paglalaro niyan. Yan. Mga aming kasama, oh. Lalaro sila, mga idol. Ayan, oh. Ayan, nilalaro nila. Maupo na. Kumain na tayo. Ah, yung anak naman pala. Anak. Papalaruin. Ganda naman, oh. Paano hindi, hindi ako marunong yan? <laughs> Paano pag... Oh, ayan na. Titirahin na. Mag-ama, ayan na. Ah, ayos. Oh, di ba? Yo, mga idol.